Yung mga maling mga points ng ah, masahe can cause ano, ah, sakit or pagkamatay ng ah, isang tao?
Mhm. Well, yes, ah, totoo 'no, meron ng mga nababalita na mga kapagka hindi tama yung pagkakamasahe kaya, ah, maigi na merong mga yung may mga certifications yung mga nagmamasahe po sa atin. So, kaya natin sinasabi ito kasi marami na marami nang nagkaroon ng problema diyan. Hindi lang ito madalas nababalita, pero ito nga binabalita nga tayo na, ah, na namatay 'no, matapos ang masahe. Kasi kapagka hindi tama yung pressure na nailalagay sa ating katawan, pupuwede talaga itong magdagdag ng problema 'no. For example, kung, ah, may bleeding episodes pala kayo o kayo pala ay, ah, kayo pala ay prone to bleeding episodes at masyadong mata masyadong mataas yung pressure, masyadong hard yung pressure sa inyo, maaari itong magdulot ng pagdurugo 'no.
Mm.
At kapagka nagdugo yan, yan yung problema 'no, maaari magkaroon yan ng tinatawag natin na internal bleeding at kapagka nagkaroon ng, ah, ng sobrang blood loss, ito yung tinatawag natin na hemorrhagic shock. Maaari din po na magkaroon ng tinatawag natin na tina- yung rhabdomyolysis. Itong rhabdomyolysis, ito ay yung rhabdo, ibig sabihin muscle, no? Ah, yung rhabdomyolysis nito na, na nasisira yung muscle natin, na breakdown masyado. Isipin niyo parang na fraternity, no, sa mga fraternity na hazing, no, na ang nangyayari, yung nababalita ninyo na kapag ka masyado nabubugbog, ganun din po, no, ah, dumadaan yan sa ating, ah, kidneys, nasisira yung kidneys, nasisira yung puso, nagkakaroon ng, ah, ng multiple organ, ah, involvement, no, nagkakaroon ng dysfunction at eh, eventually ay nagkakaroon ng failure.
Mm.
Kaya pinakamainam ay, ah, mag-ingat po <laughs> tayong lahat kasi, ah, kung hindi tama yung pagkakamasahe sa atin, maaari talaga tayong magkaroon ng problema.
Mm. Anong part ng katawan yung medyo delikado o sensitive, ah, Doc?
Ah, okay, una dito sa neck area. No, itong neck area kasi natin po, Papo, ah, Mamo, dito kasi marami ang mga nerves at saka mga, ah, yung mga blood vessels natin.
Oo.
So minsan kapag ka itong neck area, nape area natin, parating namamasahe tapos sumosobra, no, at mali yung, yung pagkakapindot, maaari po na maaari po na masira yung ating, ah, yung ating function ng pababa ng katawan natin.
Oo.
Maaari din actually na kapag ka dito sa bandang area dito sa gitna sa sa, sa ano sa, sa, sa gitna ng dalawang ito, no, kapag ka masyadong pinisil yan, no, maaari pong tamaan yung dito sa area natin, maaari pong tamaan yung mga nagdu-, nag, ah, nag-aayos ng ating respiration at saka ng ating, ah, ng ating heartbeat din, no.
Oo.
So maaaring tamaan yan, maaaring mabarahan o maaari po na masyadong, ah, masyadong humina yung ating respiration at yung iba pang mga, um, ah, vital, vital, ah, vital, ah, functions ng ating katawan.
Oo. Oo. Mm. Sa ulo, Doc?
So kaya, no, sorry?
Sa ulo, hindi naman delikado? Yung sa may dito sa may sentido?
Dito sa
'Yan dito yung yung
Saka
may sentido, hindi
'pag madiin.
sa ulo, sa ibabaw ng ulo?
naman dito hindi naman sana, pero kasi meron dito tinatawag na God's little joke, no, yung, yung area ng pterion.
Oo. Oo.
Kapag ka na, na-puncture naman yan, no, ito, ito nangyayari to minsan sa mga boxing, no, kapag ka minsan natatamaan ng, ng onte, ah,
Oo.
Oo.
na, na break dito, yun yung delikado, maaari po magkaroon ng pagdurugo dyan.
Oh. Ay. Eh, yung likod mo naman, eh, nandun yung spine.
Ganun din.
Ganon din, no?
Eh, tapos ginamitan ng ganito siko, tas
Mm. Gan-
Yung <laughs>
very hard gusto
kung tatamaan naman yan, yung mga muscles lang, okay lang.
Oh, kung muscles okey lang,
Oo.
However kasi, kung yung gitna,
oh. Oh, yun.
Ay 'wag yung gitna,
no, kung yung gitna,
Oh.
gitna 'wag.
problem, problemang malaki yan, Papo, <laughs> kasi
Oo nga,
Ayun,
kasi
buti na lang hindi
iwas
kapag ka masyadong mabigat at hindi na control yung
ako nilakaran sa gitna.
Oh, oh.
timbang, nako, eh problema yun. Baka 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 ma-break yung ano, baka ma-break yung yung area.
Iyon. At least lumakad sa'yo sa muscle mo lang hindi dun sa spine
So, yung mm.
Oo, parang naka-ano,
mo.
Mm.
tuhod yata, eh, I'm not sure kung naglakad parang tuhod lumala guma gumaganon, ginagamit niya yung
Tuhod pa, oh my Oh my
Mhm.
tuhod niya pang ano, pang masahe sa
golly. Oo.
Mhm.
likod.
Ay sus, buti na lang
Baka baka naman dito lang sa ano, sa sa mga sa muscle area lang kasi malalaki yung muscle groups dito sa likod natin.
Oo, oo, mga ganyan, oo, sa may bandang ilalim.
Oo,
Yes, okey
Oo.
oo.
okey lang naman 'no, dun sa
Oo.
Yeah.
area na yon. Ah, laging sinasabi natin kung kayo po ay mayroong mga gamot na
Oo. Oo,
Yeah.
iniinom 'no, inumin niyo mabuti.
oo.
Pero kung ang mga iniinom niyong gamot ay medyo prone to bleeding 'no, mainam magpakita muna kayo sa mga toto sa mga physical therapists talaga natin.
Mhm, mhm.
Meron po kasing mga, ah, meron kasing mga physical therapist ang ating mga ospital.
Oo.
So diyan sa mga ospital na yan, diyan gumagawa talaga ng physical therapy na for the muscle.
Mm.
Kunyari, yung hindi lang basta hilot, no? So minsan
Oo.
Oo, oo.
gumagamit tayo ng TENS, yung TENS, yung trans, eh, transcutaneous electronic nerve stimulation, parang kinukuryente, tapos gumagamit din ng hot compress.
Yes, tense. Oo.
So yung mga ganyan, ah, nakakatulong din yan sa pamamaga, sa pananakit,
Oo.
May comorbidity, ayan,
sakit sa puso,
Oo.
hindi basta-basta.
may sakit sa diabetes, no?
Yun, diabetes.
Ganyan, sa, some, some, something to do with the heart, no?
Oo.
Oo.
Yan, ah, magpa, magpatingin muna po kayong maigi kasi
Hmm.
Sa Doc may sakit sa puso, 'di ba may
Oo.
may sakit sa puso,
comorbidity, ayan, hindi
Oo.
may sakit sa diabetes, no?
basta-basta yun, diabetes.
Ganyan, sa, some, some, something to do with the heart, no?
Oo.
Oo.
Yan, ah, magpa, magpatingin muna po kayong maigi kasi minsan meron kasing mga pangangailangan na i-refer kayo sa rehabilitation medicine doctors, no?
Mm. Oo.
Yung rehabilitation medicine doctors naman po, itong mga to, talaga mga doktor, M D ito, nagtapos ng medisina, nag-specialize sa rehab, sa rehabilitation medicine,
Hmm. Yeah, yeah.
Oo.
at, um, at, uh, i-recommenda kayo, ano ba yung dapat sa inyo? Kinakailangan nyo ba yung, uh, kunyari dito sumasakit, usually kasi ito yung
Hmm.
Oo,
sumasakit sa atin at saka yung,
True.
oo.
yung lower back eh, no, sa, sa trabaho natin.
Correct.
Minsan yung masahe, no, yung masahe kapag ka hindi trained, no, kaya mainam kapag ka po kayo magpapamasahe, huwag basta-basta sa, sa masahista,
Oo. Oo.
Oo.
no, kung wala silang yung N C two certification. Kasi itong N C two certification na binibigay ng ating gobyerno, uh, tinuturuan talaga kasi sila kung paano talaga yung pressure points,
Ayun. C two. Yun tama, oh, yun.
Meron palang gano'n 'no?
saan talaga, saan talaga dapat humawak.
Oo, 'di pwedeng hao siao masahista lang na lumapit sa'yo ta's
Oo.
Mm-mm.
ginaganon-ganon ka, sarap na sarap ka naman papamasahe ka baka
Ang dami kaya niyan.
Mm-hmm.
yun pa yung ano mo.
Ang dami niyan.
Marami.